Lempo, Leon ni Lempo, baby. Gusto mo yan? Parang malungkot ka.
Aray ko!
Wala talagang Mang Inasal, Nay. Yun guys, ah, uh, isabihin ako sa inyo. Kasi galing na kami ng ano, di ba, Abra. So, si Miss Kels kasi, nagkikrave ng Mang Inasal. Ang problema, lahat ng dinaan namin Mang Inasal, puro puno.
Aray ko!
Tapos, par- full parking. Ang problema, andito na kami sa ano, saan na tayo, baby?
Ano, ano?
Ago?
Oo, pag...
Ago, Ago kami. Papasok na kami ng T P L E X. So, wala pa kami nakikita ano, maganda-gandang uh, maluwag na Mang Inasal. Ang problema yan, oh. Mang Inasal ba talaga gusto mo?
Oo.
Wala nang iba, gutom na ako eh.
Eh, yun ang gusto ko eh.
Ang problema guys, gutom na nga, di ba? O, tingnan mo, anong oras na? O, two thirty-five. Eh, dapat kumain kami ng mga alas dose. Eh, hindi, hindi pa kumakain si Miss Kels. Kasi ang gusto niya talaga, Mang Inasal.
Aray ko!
Lahat ng dinaanan namin ng Mang Inasal, puro puno. Tapos, merong ano dun sa may parteng, saan ba yun? Parteng ano? Ah, yung papasok ng Baguio. Merong Mang Inasal.
Bawang.
Oo, bawang, bawang, bawang ba yun? Ang problema, walang parkingan. Tapos ang daming ano, ang nakakaano, yung ano, yung gutom ka na, pero yung gusto niya, yung craving. Kailangan ma-satisfied daw siya. Eh, Mang Inasal talaga ang target namin. So ito, papasok na kami ng T P L E X. Wala pa kami makita Mang Inasal. Pero may nakita kami dito, eight, eight kilometer. Tingnan natin kung makakain na kami. Wala eh. Wala tayong magawa. Ganun talaga mga buntis.
Alam nyo guys, crave na crave na talaga ako ng mga inasal. Yun yung talagang gusto ko. Yung gusto ko humigop ng sabaw na maasim. Mm, perfect! Tapos may sili tsaka may toyo. Tapos kalamansi. Mm, sausaw mo, tapos nakakamay ka. Oh my God. Craving satisfied ko. Matitikman ko na yung mga inasal na yan.
Nasaan na Mang Inasal mo dyan?
Kaso three kilometers na lang, malapit na. Kita nga bunti, syempre, si Tera Tate masunod, ah, di ba? Bisina nga rudo, niya nga mabali na. Look, aja craving ko.
Marami naman kasi tayong dinaanan eh. Yung pagkain, ba't ano pa, Mang Inasal pa gusto mo?
Ayun ang gusto ko eh. Ibalik kita eh.
Saan?
Sabra. Can you want imang inasal? You want? Yes or no? No. No? You want mang inasal? Yes? Yes.
Eh, dyan na lang tayo, baby, oh.
Aray ko!
Wala, sarado naman yung Mang Inasal dun eh.
Oo, oh, basta inihaw na manok naman yan eh.
Guys, yan oh. Wala, wala. Sarado yung ano dun, yung Mang Inasal. Pero nakakita kami dito bago mag ano, bago palabas ng ano, papasok ng T P L E X. May inihaw naman na manok eh, pare. Kasi yan yung gusto niyang kainin eh. Wala na, no oras na oh. two ano na oh. two forty-seven. Dito na lang kami. Wala lang, ganun talaga, di ba?
Halika na.
Buntis masusunod. Ako nga, gutom na ako kanina pa eh.
Ay, kain na nga tayo. Pwede na yan. Parang malungkot ka. Ha? Wala talagang Mang Inasal, ay.
Ubus na po eh.
Ha?
Kaya paubos din, dami kasi.
Kaubos? Ah, nauubos din, ha? Lempo.
Mm.
Lempo, tapos pigar-pigar ang kinain namin. Okay na yan sa'yo, maybe?
Mm.
Ayun, okay na. Kain na tayo. Alas tres na.